Nakangiti pa kami ni Doming.
Di ba sinabi ko sa'yo? Bago kakain. Oo, hindi ko nabanggit sa'yo. May kainan lang.
Pagkabasta.
Led, padadating ni partner mo. Si ano, asawa ni Pablo.
Uy, ano bagsak cellphone?
Hindi, hindi. Ha? Up lang. Kaya natin sila, sila.
Oo, oh, labi.
Ah, may dala kang kape?
Kompleto.
Kaya naman ano.
May plate dun sa ano. May plate yan, may plate yan.
Aris kami lang ba dito? Sabay siya ni.
Pero may kape sila.
Sabay kayo ni Don Elmer.
Si Krista kasabay ko.
May kape
Ah, si Krista.
Oo.
Ito ah.
Mga ganun.
Ito asukal.
Sige, yan yung asukal.
Nandun mga babae, nandun pa sila.
Wala, birthday ni Doña.
Di, tayo, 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 tayo.
Eh, ba't siya si Arcos?
Oo, oo.
Hindi, mga babae.
Nandiyan ba? Wala.
Wala.
Arcos taas, Arcos.
Sa McDo yun, birthday ni ano ni
Wala kutsara.
Dito dumaan si Nela.
Madam Nena.
Bumaba na ba?
Eh, wala akong dalang kutsara, yan lang.
Tambak lang naman yun.
Eh, nasa ta, nasa baba.
Ay, tara!
Paper plate.
Meron nga, wala ba? Tingnan mo, baka
Wala, wala sa ano. Puro kamote.
Hindi namin naiyahon. Wala.
Walang yan.
Down, down.
Ay, hindi, meron doon sa baba. Ang dali. Ay, may kukunin ko.
Ay, ang layo. Di ako nakukuha. Ako lang titi isang hirap.
Nakaw.
Hindi na kita kamahal.
Gawin, magbay ka.
Ay! Di lalo na!
Yung paahon.
Lalo na ako nga doon. Hindi! Pwede na yan dyan. Sige!
Dahon? Hindi, baka na doon.
Ah, si Agit, malakas to. May paper plate doon.
Eh, nakasusi yung ano eh.
Ayan, oy.
B B A susi.
Dahon na lang, pwede ito.
Pagbalik. Dahon na yun, eh. Dahon na yun. Lang tayo ng ano. Wala akong hugasan. Pati kutsilyo ko. Hindi, malinis yan.
Doon, maghanap kayo kay Arcus.
Layo doon. Hindi naman maputi yan. Hindi naman maputi.
Nagpawisan
Yan sila Bill.
Ay, dalawa kami, sir, no?
Aga niyo.
Dalawa.
Eh, tanghali na ako pinatanghali.
Talagang
Oo, pinatanghali.
Kami, tirik, eh, mosa lang.
May basta uli.
Eh, kay- kailangan matutulog tayo ng eight hours a day.
Kahit ito,
Eh, ako laging eight.
Hindi, pag
Hindi namin natutulog ni Remy.
Pag singkwenta edad, pitong oras daw. Pataas, oh.
Ang goal kasi,
Ang kailangan tulog.
Pito
Mababa nga ang tulog. Dapat nga walo, pero
Hindi, yung walo, yung bata ka nun.
Eh kami nakakawalo
Oh, swerte pa rin yun. Pero
Dire-dire, kunyari lang kayo walo, pero gising kayo iba yun.
Mababaw na tulog niya mga ano.
Kamuti pala.
Ah, ito yung kanin. Ano, kamote.
May kamuti. Kuha ka down.
Yan ang cargo.
Ito, hindi.
May kutsilyo ka?
Saan may dahon kaya?
Diyan dyan, sa may dulo daw dyan.
Nasa sabit.
Eh, may kutsilyo ka.
Kutsilyo. Ah, meron ka.
Swiss knife.
Ako may dala ko.
Nasa sabit.
Kaya ako nagdadala ng mga ito, mga panggamit.
Kami sa.
Pagka yung mag-aano.
Teknikan.
Pantutok sa magandang babae.
Uh, pag ayaw bumigay.
Buhay, buhay, buhay.
Baka talaga naman. Hindi ako makakalimot dun sa twenty-one anyos, seventy-eight yung asawa.
Ayun. Akala ko na seventy-five tsaka ano.
Eh, hindi naman mukhang mayaman. Sabi ko, ano kan nangyari sa iyo?
Ganda lalaki lang po na nun.
Eh, hindi nga eh.
Di ba?
Ang tanda eh.
Eh, baka malaki.
Asukal.
Malaki.
Eh kung kasi pogi ni Christopher De Leon.
Hindi nga pogi. At hindi mukhang mayaman ah.
Pag-ibig talaga.
Sabi eh, mahal ko po eh. Eh, ang ganda ng bata. Sabi ni Rene.
May ano yun, may kulang yun.
Magkasukal si Domi nga.
May kulang
Dalang scoop eh. Ha? Dalang scoop.
Ang sweet ng bata eh. Hindi matanda.
Nalumay. Ang ating, ang, ang galing talaga ni Engineer, no? Talaga tayo eh, ano, walang rice.
Kamote na.
Kamote na. Ay, yung dalawa, nasa kayo dalawa mag-asawa.
Inano ko? Pinagbiling ko doon sa M S D.
Hindi, doon na naman kay Roma. Ang kamot, lahat pangit eh. Yan o.
Eh, bakit ka kain, no?
Wala ka na.
Kukunin ko ngayon yung result. Yung result ng aking laboratory. Ano?
Kagabi, napuyat ako.
Oh.
Nagbantay ako sa
Health expert.
Tayo nag-
Ayos man.
Yan.
Pero nanalo pa rin ah.
Nanalo pa rin.
Nanalo ba?
Kasi di ba ano, pinakita na next episode, pipigilan niya yung droga ng tatay niya kasi nga nanalo siya eh, kahit na daw pipigilan niya.
Cholesterol lang mataas eh. Cholesterol lang medyo mataas.
Kaya nakamaskara sila, hindi sila nagbabypass.
Natulog, natulog ako eh.
Kaya na, kaya Hindi pa pinakita pero sa next episode pinakita na.
Ayos na, panalo na. Hindi, yung nilusob, yung nag-brown out.
Oh, ano?
Maaaring hindi nag-successful yung pag ano.
Ano yun?
Yung kape. Yung ano.
Doon ako, paano mo? May kutsilyo ka? Paano mo na ano?
Kinagat
Hindi, ano yun natin? Punasan muna.
Hmm, tama yan.
Dali.
Ate, atin ko pa.
Suot mong kamote.
Kanino kaya to?
Akin yan.
Ay, labit tayo, labit.
Tarantado kayo, nagdalawa sa kanila din. Hindi naman
one hundred seventy thousand ang lamang tanggol eh.
Ilan?
one hundred seventy thousand na yun.
Eh, lamang ni Isko, ano? two hundred ah.
Puro kalahati na sila.
Oh, may hayop na ano. Ay, dali, isa pa.
Ano nga?
Sana ba pwede?
Kaya hindi pa pwedeng walang babae.
Eh, ang u- dumi.
Walang pwede walang babae.
Asan Vilmanians?
Saka hindi, ano, mabubuhay ang lalaki.
Dito? Pa ano? Ne, yung Vilmanians.
Ha?
Vilmanians.
Nandiyan, nandito sa akin eh. Nakatabi
Atin ito ibuhos. Ha?
Oh, isa lang muna.
Asa na, padating pa lang?
Hindi, antayin muna natin sila.
Ah, antay muna natin. Antay muna natin. Kamote, okay lang.
Kamote.
Yung kamote yun.
Napagod.
Hindi Kaya masarap.
Ano ka? Dalawa?
Kain kayo doon sa hindi masarap.
Kasi paulit-ulit. Hindi ka na pumunta ulit sa Dingalan ulit at paulit-ulit.
Yung saging ni Jimmy ah.
Tumira pa ng hapon sa Manila Hills. Oh, hindi naman pare, tumira pa. Oo, itong Manila Hills mo.
Ay, paano ba to?
Hindi, may tubig yan.
Ah,
Nangitim ka na.
may pupuntahan ulit.
Pag ano, yaya mo si paring Ayosa tsaka si Domeng. Pag medyo mo long distance kayo.
Parang ito Mexico.
Oo, di ba? Sama mo yung dalawa.
Sa, sa schedule, sa sa schedule. Ah, ah, lapit lang yun.
Ano yun? May dala kayo sa sasakyan?
Hindi ito tinira yun. Tinira yun.
Ilang oras ba?
Pag Batangas, basic lang sa inyo yun.
Ang tinira niya siguro mga two hundred, mga three hundred, two hundred plus yun.
Doon kayo magsisimula.
Malapit tayo.
Mahigit pare.
Ha?
Mahigit yun.
Mahigit yun pare.
Papunta ka lang.
May four hundred yun, one way.
Ha?
May four hundred yun.
Hindi, balik ka. Mga five hundred na balik ka dyan eh.
Yung araw
Mahigit.
Ha?
Parang four hundred yun.
Alin?
One way.
One way? Tinira natin? Layo niyo.
Ay!
Sawa ka katatakbo doon eh.
Ayun! Masisimulan din yung manok.
Yung baler na inaano nyo, malayo pa. May isang daang kilometro pa yun eh.
Hindi, yung baler, muntik na sana.
Doon kayo nagsimula, lakad.
Nakadalawa kayo ah. Ang daya nyo.
Maahon nga kami ng pang-grocery, makuha
Isang lag. Ha?
Yung takbo namin, takbong barumbado pa yun.
Ah!
Talaga namang.
Yung damit nyo, lagi kayo nagpapalit.
Hindi, inakyat niya yung ano.
Hanggang sa, saan tayo umabot? Umabot ba tayo, umabot tayo ng Dingalan?
Umahon siya dito, tapos bumaba siya para ano.
Hindi lang.
Wala namin.
Dumiretso na kayo. Eh,
Dito na kami naglakad. Dito na kami.
Hindi, ikutin nyo ng norte.
Hindi, oo, Cagayan.
Ayun oh. Sige, pwede na
Tirahin nyo na.
Oo, ikutin nyo na yung
ilatag yung ano.
Oo.
norte.
Yung katero
Ay, pwede na, dito na sila.
Kasi sa tira namin ng thirteen hours eh.
ng ano, sarap. Katero, ay, ang katero, kamote.
Iba kayo, makahit twenty.
Tanggal yung kamote. Ayan, ayan na.
Kami, inikot, inikot namin norte eh.
Parang Dani, kaya-kaya yun. Mga isang linggo mo hindi iinom ng gamot yan.
<laughs> Hindi ko tiro ng gamot yan.
Kaya yun.
Kaya yun.
Ayan. Sungkit-sungkit na ng ano, pwede ilatag mo.
Boss si Danny, boss.
Walang kanin eh.
Walang kanin. Wala, isa lang muna ilapit natin.
Ayos na. Ayos na.
Hindi, kahit walang kanin.
Yung sabaw. Ah, ano?
Kami-kami na lang, ano ha?
Kasi hindi sila. Kami-kami na lang.
Kami na lang.
Ano?
Mukhang si Alfonso, pulpulutan.
Sabi ko sa'yo eh, hindi maubos yung one hundred thousand mo. Kung pina- sinama mo Carlos Uno yan.
Dalawang special. Dalawang black
Nabitin si Ayosa sa kape ah. Tubig wala.
Mamaya ka na kumain ng kanin sa baba.
Balik-balik ka na rito.
Hinangin.
Ang galing nga. Ang galing nga ng terno ni engineer, eh, oh, kamote. Oh.
Layo yun.
Parang, ay luto to, ano yung sangkot sa ano.
Pa yun.
Hmm.
Ahon doon, sigsag yun.
Sarap nito.
Anong oras kayo dumating nung maghapon? Saan kayo nakarating nung maghapon? Nung maghapon palis kayo, saan kayo nakarating?
Ang sarap ng kamote, oh.
Oh, yung unang dating, una, yung una.
Ay, yung una, may maliwanag ng araw.
Oo, unang araw yun.
Alas sais na sa ano kami. Kami ng...
Nueva Vizcaya?
Hindi, hindi, Nueva Ecija.
Nueva Ecija pare, isang araw. Sila. Nung unang araw nila.
Ano yan? Alas yun.
Ayos na, mo.
Ano ba? Bulacan. Ikaw, ikaw.
Hindi.
Hindi.
Ba't ang bagal? Ang lapit na ng Nueva Ecija.
Hindi.
Lapit lang yun. Gapan lang, ang lapit na eh.
Hindi.
Baka sa Dulo.
Cabanatuan.
Ah, Cabanatuan.
Ay, Cabanatuan pala, ito, dulo.
Hindi pa dulo yun.
Di ba?
Cabanatuan kami. Ah,
Alas sais, Cabanatuan.
Nagpasa kami doon, medyo medyo madilim yung pala kami.
Ayun pa isa, oh, buso dyan.
Ah, Kuya Mas dito?
Ang sarap, ang lambot.
Tres, tapos
Oh, eh, talagang ano yan eh.
Dire-diretso pa jack na namin.
Ah, MacArthur Highway.
Buso isa, oh.
MacArthur kayo, tapos tawid na Santa Rita.
Ah, buso na lang.
Sa nabasa ko lang doon.
Oh, tawid na Santa Rita yan.
Ah, San Miguel.
Ngayon dyan.
Ah,
Maharlika Highway.
Dapat na-vlog mo na dire-diretso para talaga.
Marilao.
Ayun eh, matigas to.
Maharlika Highway kayo dumaan.
Ah, ganun ba yun?
Ano San Miguel doon? Ano yun?
San Miguel, dulo-dulo. Tapos Gapan na yun.
Yun, Santa Rosa. Doon, gano'n na.
Nagtatakbo pa naman ako dun sa Andres. Magkano, dumiretso na kami dito.
Oo nga.
Ano na, doon na.
Cabanatuan, tapos diretso kayo ng ano na.
Tsaka ano, malulubat rin kayo. Haba, haba ng ng takbo niyo.
Di, may kape.
Pero ano, kita mo, pag umaahon ko, baliwala.
Oh, pwede sa ganyan, papunta lang, pauwi, sasakay na ako.
Kami na.
Pero pag papunta ron, pwede. Pero pag
Kaya mo, imbis na tinutulog mo, pinapadyak nila.
Ilan ba kayo?
Alas sais ng hapon tapos.
Pero nang babasta kayo, ilan kayo?
Ilang araw-araw hindi uminom ng gamot eh.
Kita mo?
Nahanap ang ulan.
Kaya mo?
Kaya nagkaroon mga
Nung nagbabasta, ang dami daw nila. Naglalakad na, apat na lang.
Naipo na lang, naipo.
Natural,
Natural yun.
Apat na kayo?
Nadidistract ka talaga doon.
Kaya pala nakikita yung mga live mo.
Ay, ka. Hmm, na si ano.
Kas- Kasama, kasama kami tatlo, kaso umulan. Kain, umulan eh. Kasama kami tatlo, umulan mo naman umulan.
Talaga naman yun.
Next lecture, kasama si Captain, sasama yun.
Eh, nandiyan, ka ah.
Walang kain. Bago. Meron bang ano?
Wala lang.
Babawas lang ng pera si Kuya Rene.
Ah, ganun ba? Kaya wala naman ang pera eh.
Hindi.
Talaga naman.
Share lang ng blessing.
Sama ako.
Yan na. Yan, yan.
Bibihis ba yan?
Dito, dito. Ay,
Nakakatuwa ah, nakakatuwa ko na isang araw, may nagkainan tayo sa Ivy Trees. Bet ba binayaran mo?
Kaya git
Oh, one two ha.
One, two.
Ngayon, may umupa, may yung umuupa sa amin, ay yung nakabili ng upa, babigyan ng dalawang libo.
Bawi agad.
Umupa.
Bawi agad.
Bawi agad.
Pakain ka ng pakain.
Hindi, hindi. Yung nakabili ng, yung nakabili ng, yung tapat ng bahay namin, di ba nabili na? Tapos may uupa.
Ah, pinaupahan lang pala. Pero sila renovate.
Oh, nire-renovate. May, may uupa yun. Nag-down ng trenta mil.
Kahapon nga may pupunta. Nire-rent na nila yung bahay.
Ah, yun ang maganda.
Mm, eh, kaso mo, may yakon na
Yun ang maganda, tahimik, di ba?
Di yun. Di nung binigyan ng, di, ano, yung umuupa, ay, yung uupa, kami rin Ako rin nag, ano,
Yung ano lang may tao sa
Paano magkano nabili?
lang yun. Tapos yung may-ari yung nakabili ngayon, di umupa ng bali, ah, thirty thousand binigay. Yung umuupa, nag-down na eh. Ay, pupunta sa akin eh. Nene, tata, bibigyan ko sa'yo, tatanggapin mo.
Yung kaharera nga namin, five point five natin.
Bigyan ko dalawang libo.
Ano sukat ganun din?
Hindi, mas malaki. two hundred forty-seven.
May bahay.
May bahay, bulok.
Ang ganda ng bahay na pinunan ng ano.
Oo. May susunod kayo.
Pero alis, nakakabili ko kanina.
Dingalan, sa Aurora lang kami nakarating dun.
Doon may grotto kami.
Nagdinggalan, nagdinggalan kayo, dulo yun eh.
Ano?
Dulo yun.
Luya, no?
Kami baler.
Tsaka ano, puro siksik yun.
Ano, pansit?
Baler Aurora.
Masarap din to, ano, goto.
Baler pala, baler.
Ayun.
Aurora pala, Dingalan din pala.
Ay, pwede na ito yung goto.
Eh, goto nga, ito nga. Pwede maglugaw sa bahay, tapos luluhugod to.
Puro balak ba? Problema, pag may
Pinagpicture natin tayo plaza, yung may I love Baler.
K M nine, K M ninety, di pa na raw pupunta, di schedule mo iba.
Hindi, madami kami. Problema lang.
Maganda yung maraming schedule.
Ron eh, mga expire.
Ah, ito pala, saan kakain?
Ay, Sir! Ay, ah! Ito, oh. Kanya-kanya kaya lang, walang kanin.
Makikikain.
Mukha, kain ka.
Inantay ko lang yung ano, kukuha nitong
Halika!
mga manok ko.
Kain ka. Kape.
Halika. Aris, ano magbigay sa birthday niya? Eksakto birthday mo, Friday, September.
Parang may berte ah.
Lalang.
Katuwaan lang.
Laki ng kamote mo nabili ah.
Katuwaan lang.
December pa naman yun.
Friday yun, hindi, September.
Ah, sino, sino? Undoy yun ah. Anong birthday mo pala dati, Undoy ron.
Kaya yan si
Ay, kain ka, halika.
Hindi malilimutan nun.
Ah, kumain ka dyan, oh.
Ah, September.
Dalawang araw na.
Dalawang araw na wala.
Sige lang po, sige lang po.
Ayun, kamote pa, oh.
Ito, may kamote, oh.
Kumain ako, nagkape na ako.
Kamote.
Sarap pa.
Tsaka yun, oh.
Tama mo lang.
Baka nahuli ng bab- ng babae ng asawa, kaya hindi
May luya, sarap.
Hindi, baka nag-a-apply na.
Ah, puta. Kala ko nahuli na ng asawa eh.
Welder, welder pala yun. Magaling welder pala siya.
Ah.
Ay, ayos na nakalagay na bike mo.
Magaling welder. Ay, kumay ka on!
Doron dyan?
Oy, Tanso!
Welder yan, magaling welder yan.
Oy, hindi pwede.
Mga pipe laying.
Sige, sige po, kumain ka.
Yung medyo nga, hindi na nag- nag-recover sa Acacia doon.
Ayan, may kamote, oh. Bi, abutan mo to ng kamote, oh. Ayan, oh.
Kailan ba kayo dumating? Di ba nag-ano kayo, Aurora? Kailan kayo dumating?
Kamote.
Lunes na ba? Madaling araw.
Puta, tigdalan. Ang dulo na ng ano eh. Ng Aroray.
Aurora.
Galan.
Sarap to pag may kanin ano.
Ayan nga yung kamote kanin.
Halos, halos ano na eh, pantay na ng dagat.
Ay, may sinipon pala ako.
Ay, ilagay mo yung ano, ano yung isang lagayan na.
Tinakbuhan namin eh, oras eh.
Naisalubong doon sa mga kamukamoto to, naisalubong doon kala Duterte.
Bakbakan pa, no?
Hmm, ano yan?
Baka nga, tutulin namin para kami mga
Kasabay ka, nakatagay ka pa.
ano lang.
Kay Duterte lang binigay ko.
Sakyan.
Kasama namin si Mario Romero, may wangwang.
Dilata.
Takbuhan, para kami mga ano.
Dilata.
Inikot nila yung ano, Bisayan.
Ay, mabilis. Wow! Mukhang malakas ah.
Kaya nga nung tayo umalis,